Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pamilya ng drug victims ikinalugod ang pagkakaaresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Wildfire sa San Antonio, Zambales naapula na. 6 million pesos halaga ng iligal na droga nasabat sa buy-bust sa Balasan, Iloilo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ikinalugod ng mga pamilya ng drug war victims ang pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte halos 7 taon mula nang ihain sa International Criminal Court o ICC ang reklamo laban sa kanya. Isang Thanksgiving Mass ang idaraos sa Ina ng Lupang Pangako Parish sa Payatas, Quezon City para sa drug war victims. Samantala, saad ni ICC Assistant Counsel Attorney Kristina Conti, umaasa siya at ang kanyang mga kliyente na ito ay magbibigay daan sa trial o paglilitis. Dagdag pa ni Conti, dapat i-turn over sa law enforcement officer ng member state at kinakailangang ilipat patungong The Hague, the Netherlands sa lalong madaling panahon. Kaninang umaga nang inaresto ng PNP si Duterte paglapag nito sa NAIA mula Hong Kong sa bisa ng ICC arrest warrant sa kasong Crimes Against Humanity. Idineklara ng fire under control ang sunog na sumiklab sa kabundukan at kagubatan ng Barangay Pundaquit, San Antonio, Zambales na nagsimula kahapon. Ayon sa ulat, kumalat ang wildfire malapit sa ilang bahay sa Purok 1 at tumagal ng higit 12 oras. Saad ng mga residente, bagamat normal na masunog ang ilang bahagi ng gubat, hindi nila inakalang lalaki at tatagal ang sunog. Patuloy na inaalam ng mga otoridad ang pinagmulan o sanhi ng sunog at kung may kinalaman ito sa init ng panahon. Nakaantabay din ang otoridad kung sakaling muling sumiklab ang apoy. Mahigit 6 million pesos na hinihinalang shabu ang nasamsam mula sa isang 40 anyos na lalaki na itinuturing na high-value individual sa Balasan, Iloilo kagabi March 10. Kinilala ang suspect na si Gerson Dichosa, residente ng Barangay San Nicolas, Pilar, Capiz. Ayon kay Police Captain Renzo Martinez, hepe ng Balasan Municipal Police Station, nabenta kay Dichosa ang higit 50,000 na halaga ng shabu sa isang buy-bust operation sa Barangay Kinalkalan. Sa operasyon, nakumpiska ang tatlong medium heat sealed sachet ng shabu at apat pang malalaking plastic sachet na may kabuang halagang 6,052,000 pesos. Matapos ang higit 6 na buwang pagmamanman, nahuli si Dichosa at kasalukuyang nakakulong sa Balasan MPS. Si Dichosa ay haharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jaya Reyes, nag-uulat.
In thy name.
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 In thy name. In thy name.
In thy name.
In thy name, showing po ito nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.